Maintain mo yan ha. Magandang umaga mga idolo. At ito second ride natin dito sa Marinduque at kasama natin tong mga idol natin yan. Idol Archie, Idol Ken, Idol Edmar at ayan oh. Uy! Uy! Ayan. Ah, si Mean at ruta namin ngayon is Tabionan. Ah, magpapapishball tayo sa kanila sa ahon.
Pwede na!
At yun, ride out muna kami. Let's go!
Yo, at ito na nga mga idol, simulan na ng ating ride at nandito tayo sa Bangbang ngayon. At huwag nyo naman kalimutang subscribe yung aking channel mga idolo para sa mas maganda pang mga video at marami pang susunod na mga video. Sana makasama ko kayo mga idol sa pagpadyak. At ayan na nga, nandito na kami ngayon sa barangay Dili na to mga idol, ah, Pangi. Ay, Pangi pala to mga idol. Papunta na kami Dili. At yun, ang ruta natin ngayon ay Tabionan mga idol. Ito nga palang nasa unahan ko is si Mean, ang aming babae sa Unity Cyclist. At ayan na nga mga idol, kasama ko si Archie, si Ken, si Edmar at ito, si Jim Jim. Yan, let's go!
Yo mga idol, nandito na kami sa Barangay Banot at nakasama namin si Kuya Edward. Yan. Kasama ko to sa siklistang Marinduqueño. Yan. Ah, ensayado to sa triathlon kaya abangan nyo yung ano niya, yung kanyang nakatagong ano, ensayo.
Uy, uy, sana all.
So ayan. Ah, sipa muna kami mga idol. Let's go!
At ayan na nga mga idol, nandito na tayo sa Barangay Bakhaw at liliko na tayo papuntang Tabionan. Nagpaalam na rin ako kay Kuya Edward na dito na kami. At ayan na nga. Ito na, two, four, five. Nandun sa likod yung isa. Bali, anim tayong pumasok dito sa Tabionan, anim din tayong lalabas. At ayan na mga idol, uh, dito sa area na to mga idolo ay may ahon. May ahon dito. At ayan na nga mga idol, pakit muna daw siya. Let's go!
Ken, oh, isang lingon muna dyan. Oh. Pakit muna.
Sana all.
Parang meron din tayo dito mga idol na uh, one to one point five kilometers papunta sa loob na bago magsimula yung ahon. At nandito na tayo sa bandang malapit na tayo dun sa ahon mga idol. Kaya ayan, uh, may maintain lang yung speed namin dito. At yun na nga, lumabas na si Edmar, si Jim Jim. Oh, tumira pa nga. Walang yano, sana all. At nandito na nga ang kasama natin si Archie. Ayan, sana all mga kargado. Dito lang tayo sa likod, tamang video-video lang sa kanila. At ayan na nga, sinabihan ko yan na huwag pasaway. At nandun na nga siya sa kabila ng lane, pero sinaway ko pa rin. At sabi ko, tayo dapat, tayo ang magandang ensayo dyan. At ayan na nga, nagtayuan na sila. Si Mayan, di man siya makatayo kasi may sira yung bike. Ito na nga pala mga idol, simula na yung ahon dito sa area na to. At ito, parang siguro nasa three kilometers ata tong ahon na to, diretso sa taas, doon sa ibabaw sa may boundary. At wala na yung boundary dito ang alam ko. Kaya ayun, basta doon kami sa ibabaw pupunta. Samahan nyo kami mga idol. Yan na nga. Hmm, si Mayan na yan. Dito lang siya sa likod at maintain pa rin yung kanyang speed at nag-aalalay pa rin siya kasi yung bike nga na gamit niya is may problema. Ah, masyado na kasing bugbog yung cogs niya, yung um, chain ring, tapos yung pa parang may problema pa rin yung kanyang drop out. Kaya ito, alalay pa rin pero ang ganda pa rin ng sipa niya. Buong buo pa rin. At ayan, panay ang ahon lang. Dito lang tayo sa likod nakaalalay. At ayan na nga mga idol, naabutan ko na yung dalawa natin dito kasamahan. Kaya inangatan natin sila ng konti. E nandiyan na si Ken at ayan na, tumatayo na naman yan. No? Kung sinabi ko sa, sa kanila na dapat ensayo nila na nakatayo yung ahon para mas maganda ang karga. At ayan na nga, andito na tayo. Bumalik ako sa baba, inintay ko ulit si Mayan. Inalalayan ko yung ating kasamang babae. At ayan, tayo-tayo pa rin siya. Sana all malakas umahon. Nandito na tayo sa recovery area. Hinihintay pala tayo ng team. At ayan na nga. So pagdating naman dito, hindi ko na pinatagal. Sabi ko sayang ensayo, diretso tayo. Let's go!
Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? Sumabog yung mukha mo?
At tingnan mo naman yung Idol Archie na at patingin-tingin pa sa likod, kala na may hahabulin. Ay alam na walang karga yung nahabol sa kanya. Ay ala, sige tuloy, sabi ni Pudoy. Tingin di patagalingon-lingon na naman itong lintok na ito ay.
Tapos, teka
At pinakitaan na nga tayo ng standing ovation ni Idol. Uy, wag mo naman ikembot. Isige, igiling mo lang ng konti. Spaghetti pababa pataas. Hoy, sino may sabi sa'yo umupo ka? Tayo ka dapat tayo. At ayan na, kala ko malapit na tayo dun sa ibabaw. Kaya ayan, nag-angat-angat na tayo kahit konti, kahit pagod na pagod na tayo. Ay dapat yung ano lang, pakitang ano lang, kunyari malakas. Kunyari lang naman. At tingnan mo naman talaga at kargado talaga yung isa, no? May patanggal pa ng cleats ang walang yan, no? O, tinit matayo na naman yung likat na yan. O, ay tinit pa spin-spin pa maigi ay o. O, at ayan na nga, kala ko nandito na tayo sa ibabaw baya naman mga idol. At ito na nga, kala ko na. At tingnan naman at tinayo na naman akong lintok na ito ay alam na nga ning walang ensayo yung nasa likod niya ay binanganatan ng binanatan. Tingin pa at akala ko hindi na nga yung ibabaw. Ayun pala hindi pa. O ay di tuloy na naman hanggang sa narating na nga ni namin yung ibabaw. Dito nga pala mga idol yung may nakalagay na welcome to Tabionan. Kaso nawala na yung bakal na nakatayo. Yun dun yun sa may area na yun. At inintay nga natin dito yung mga idol natin na umaahon pa. Ayan. Andito na si Ken. Andito na si Mean. Andito na si Archie. Sana all malalakas. Tayo ay back to ano muna. Relax relax lang muna tayo mga idol. At ito dumating na yung dalawa, si Jim Jim at si Edmar. So ayan mga idol, salamat sa pagsama. Watch till the end para makita yung bakbakan.
So nandito na kami mga idol sa ibabaw ng Tabionan. Ayan. Sama natin sila. Yung isa nandito sa likod at bale anim kami lahat. two, four, five, six. So ayan. Yun. At hanggang dito lang to mga idol. Abangan nyo yung susunod na video nito. Uh, try ko ng bahala na ako sa kami mapapadpad. So uwi na kami mga idol. Thank you and huwag kalimutan i-subscribe yung aking channel. Ride safe always. Bye bye.
At ito nga mga idol, palabas na kami. At naisipan namin na mag-try, mag-testing, mag-sprint. Ayun, nag-try na, nag-testing pa. <laughs> Ay luko. At tingnan nyo naman. At ayan na nga mga idol, dito na tayo sa Bakhaw at dito na magsisimula ang ating kwento.